Mga ka-Watch and Learn, samahan niyo po ako. Yan, nagluluto po ako ng masarap na pulutan para sa aming kaunting banding. Ayan, meron po kaming uh, uh, sinuglaw na niluto. Yan, napakasarap po. Ayan, may kasamang liempo at uh, tuna. Isdang tuna po yan. So, ginawa ko pong sinuglaw para po sa aming pulutan. So, ayan po. Napakasarap po yan. Unang tikim. Wow, ang sarap. Grabe.
Okay, so mga ka-Watch and Learn, magandang uh, umaga sa inyong lahat. So ngayong umaga ay samahan niyo ako. Magluluto po tayo ng pulutan. Meron po tayong bisitang darating mamaya. So, gagawa po tayo ng pulutan. But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirreyabeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video i-upload ko. Please don't skip my ads. So, samahan niyo po ako at tayo po ay gagawa ng pulutan. Magkano po yung ano niya yan?
two eighty po kilo.
eighty.
Oyster! Po. Ito ulo niya.
Bali, meron po tayong binili rito na, ayan, yung uh, karne. Meron po tayong tuna. At saka yung mga rekado po na gagamitin natin para po sa ating uh, gagawing pulutan. Ang tawag po ng pulutan natin ay sinuglaw. Sinugba at kinilaw na tuna. Watch and learn. So, bali, ang una po natin gagawin ay imamarinate po muna natin ang ating uh, uh, liempo sa toyo. Piga natin ng kalamansi. Ayan, mamarinate po natin yan ng mga isang oras bago natin na uh, iihaw. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Kaunting aji po mga kaibigan. Ayan. So set aside po natin ito ng mga isang oras. Habang inaantay po natin ang ating karne na ma-marinate. So gayatin na po natin ang ating isda. Tanggalin lang natin ang balat. O gayatin lang po natin ng kwadrado, ganyan. Napakasarap na ito, oh. Kita mo yun, oh. Wow! So, ito pong ating uh, tuna ay medyo may kalahati pong kilo ito. So, ilagay natin dito sa ating lagayan pagkatapos. Ito pong tuna ay um, hindi po po pwedeng hindi sariwa. Buti may natsyempohan ako kaninang uh, sariwa sa palengke. Pag nagayat na po natin, lagyan po natin siya ng kaunting asin at lagyan po natin ng suka para po manuot na po ang lasa.
Ayan. I-set aside po natin siya pag nahalo natin ng ganyan. Tapos magagayat na po muna tayo ng mga rekado natin. Na po natin gayatin ang ating pipino. Isunod naman po natin ang ating sibuyas. Sunod naman natin ang ating luya. Sunod naman po natin ang ating sili. Ayan. Yan ang ating kalamansi. Lalagyan po natin ang kalamansi. So ngayon naman po ay iluluto na po natin ang ating marinated na liempo. Pero dahil marami pong mga sinampay ang aking mga kapitbahay, so hindi po pwedeng mag-ihaw. Kaya ang gagawin ko po ay ipiprito ko na lang. Anyway, ganun din naman po ang kalalabasan noon. So instead po na iihaw ko, baka magalit ang mga kapitbahay. So i-prito na lang po natin. Tara, samahan nyo. Lagyan na po natin ng mantika. So hindi tayo po pwedeng mag-ihaw. Mapapagalitan tayo ng mga naglaba. Kaya second option po natin ay iprito na lang po ang ating liempo. Ito na po natin. Ayan na, oh. Ayan, so luto na po ang ating unang batch. Ayan.
Tik at batch. Hanguin na po natin. Palalamigin lang natin, saka natin siya gagayatin. Watch and learn.
A few moments later.
Ayan, so gayatan na po natin. Aha. Yun, oh. Napakasarap na pulutan nito, mga ka-Watch and Learn. So yun, ganito lang po ang gawin ninyo. Napakadali lang pong gawin. Hindi ka po mahihirapan. At quality pa ang iyong magiging pulutan, lalo't importante ang iyong bisita. Ayan. Oh. Wow. Kita mo yan? Kantuwa pa yun. So, bali, ang nagastos ko lang dito ay nasa two hundred lang, two fifty kasama ng rekado.
Wow.
So, kung bibili ka po ng mga ihaw-ihaw dyan, mas mahal po yun. Tsaka hindi ka pa sigurado kung malinis ba ang pagkakagawa, ganon. Dito kasi, sigurado kang uh, ikaw ang gumawa, ikaw ang nagtimpla, at higit sa lahat, gwapo ka pa. <clears throat> Ito na po ang ating uh, ginayat na liempo. Watch and learn. So ngayon naman po, pagsasama-samahin na po natin ang ating mga rekado. Ayan, so watch and learn. Ayan, so ito po ang ating uh, kilawin na tuna. So ilagay na po natin ang mga rekado, sili, I, I mean luya, sibuyas, at sili. Ilagay na rin na po natin. Yan, haluin po natin. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, kasama na po ang sili dyan.
Napakasarap na nito, oh. Oh, sa tingin pala ang ina, napakasarap na. Binisama na po natin ang ating pipino. Kita nyo, dumami, no? Ayan. Haluin lang po natin. Wow. Kita nyo? So, dumami na po siya. Saka ilagay na po natin ang ating ini piniritong liempo. Oh my goodness. Oh. Ang dami pala nito. Pambihira. Paano ko tuma? So, sa halagang two fifty. Pa, ayan, oh. Ayun. Tapos, pigaan na po natin siya ng kalamansi. Then, haluin natin. Then, lagyan po natin ng paminta. Ayan. At kaunting pampalasa. Then, haluin na natin ang ating sinuglaw. Ang dami. O, sa halagang two fifty. Kaysa bibili ka ng kinulob, kakapiraso lang yon. Hindi kaya ibang klaseng ano, pulutan. Eh, ito eh, sa two fifty, kompleto ka na. Hop. Ping, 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 ping. So, yan na po. Ang ating gagawin po ay titikman na po natin ang ating sinuglaw.
Wow.
Ayan o. Wow.
Hmm. Pambihira, eh, napakasarap eh. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Ang sarap ng buhay ay nasa ating mga kamay.
Wow.
Nasa totoong sikap.
Yes!
At nasa pagsisikap ang pag-angat ng ating panlasa. Hmm. Ano pang inaantay natin? Iumpisa na natin yan. Ano na? Ano? Eh, ito pa isa, oh. Oh. Hmm. Hmm. So, inaantay ko lang po ang aking bisita
Wow.
para maumpisa na namin ang aming bonding moment.
Yes!
Sa mga tropa ko dyan, sa mga ka, um, subscriber ko, maraming salamat sa pag-sama. Uh, Ito na naman po, may binigay na naman po sa, may na, binigay na naman po ako sa inyong idea kung paano po gumawa ng pulutan. So, kilawing tuna at piniritong liempo ng baboy. Napakasarap po ng kombinasyon. Sa mga subscriber ko, salamat. At kay uh, Kuya North T V, parang Renjo Yape, paring Willie De Los Santos, uh, paring Marvin, uh, Librilla. Sa lahat po ng mga subscriber ko sa Galatians, sa Philippians, Colossians, at sa ano pa yon, Thessalonians, lahat po, uh, hello po, hindi ko na po kayo maiisa-isa dyan. Um, kaunting banding lang po ang inyong sir, ha? Maraming salamat po sa pagsama. Mm.